Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh,
Okay, so sabi niya,
Kakalungkot naman yan, oo.
opo.
Sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes daw pa yun. Yun yung kanya. And then, sabi ko, discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation.
<laughs>
<laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari dito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yan yung discussion na yun.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot ngayon.
Yeah, exactly.
Daming gusto na umiyak.
Yeah. Well, natural din naman na siguro yung sa 80 years old, no? Na mag-isip na ganon. So, and mabuti na rin yon na alam natin lahat kung ano yung kanyang last wishes para magagawa yon pag nangyari.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremation. So, oh, yan.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Well, galing din siguro kay PRRD na, diba, turo niya, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay nagalitan pa niya na sinabihan niya, useless yung mga luha.
Meron ba siyang rini-request meanwhile?
Hindi ko alam kung anong napag-usapan nila ng mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang health. Pero sa nakita ko naman, pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nangihina. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na minention kasi medyo hindi nga maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya ah.
<laughs>
Oo.
Ako nag-CeraVe VP.
Hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya ah. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba?
Hindi eh. Tight yung, para siyang Ultera eh.
Firm, firm. Firm.
<laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
May skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture, hindi na yun ganun siya kaano.
Ah, hindi na.
Ah, okay.
Fresh.
Ma'am, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse through a picture kay PRRD, ma'am?
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed. And then we'll ask them to take a photo kung i-allow.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika?
Wala naman. Nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Nur Misuari is sick. He's in Davao City, si Chairman Nur. And then sabi niya na paabot daw sa kanya yung well wishes niya. And nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Nur Misuari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other Dabawenyo na namatay na binanggit din na discuss namin. And then of course, yung ano, father ni Mans, friend kasi ni ano yun, PRD, diniscuss din siya.
Well, kailan po ang susunod yung bisita dito?
Tomorrow, may bisita kami. Nakalimutan ko lang yung oras. Let me check. Kasi today is 1:30 to 3, no? So, kami yung partners today.
Ma'am,
Kaya nga, I was going to ask nasan si Ma'am Elizabeth.
Ah, wala. Si Manasseh na yun. So, si Manasseh.
<laughs>
can I ask a question? What's your reaction to alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and Pastor Quiboloy, and now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Hontiveros, ma'am?
That is very serious ano, no, accusation, and it should be answered, no? Clearly kung ano ba talaga ang nangyari. And kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yun para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, meron pa nga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko, no, ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira.
Senator Rivera.
Reason for concern po na allegedly, eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga nakasama rin na mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin.
Of course, oo. In fact, sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte no, na meron nga ang gano'n na statement yung witness against Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano hong status nun?
Ay, hindi ko alam sa kanya. <laughs> Hindi ko alam sa kanya kasi seryosohin niya yung suggestion ko. But wala pa kasi ako balita kung anong mga gagawin niya.
Kung sinong incoming speaker, incoming Senate President.
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? Does this mean that dapat ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Well, siguro marami sa ating mga kababayan, no, naiintindihan kung ano yung ginagawa laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at harassment. Dapat bang ibasura? Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kami mga solid legal arguments kung bakit dapat i-dismiss ito impeachment complaint.
Aabutan niyo ba ho yung first day ng impeachment pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the, right before the SONA? Will you be home?
Wala pa ako right before SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing the witnesses, our witnesses, for the impeachment and continually gathering the pieces of evidence needed.
Po, no? May mga lumalabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na ako pinakailan ng kaso, lahat ng mga libelous na lumabas, na ako pinailan ng kaso, lahat ng harassment. Pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang galit ng Diyos, no, kapag dumating na.
Sa bank accounts, inaantay ko lang. Inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin yung mga question about sa bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila na information with regard to bank accounts. So wala akong obligasyon na sumagot sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the public.
Meron pa kayong tanong?
Meron ako tanong ma'am.
Anyone?
Nag-ask na rin ako kay opinion ni Congressman Pulong. Inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa magbenta yung bahay niya. Ano po opinion niyo?
Ko as a lawyer, kasi I think na-acquire yung property during sa live-in nila ni Honeylet and PRD. And so it is, ang status nun is co-ownership. Kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung kay PRD. And depende na rin yon sa mapapag-usapan nila dalawa ni Honeylet and ni President Duterte kung anong gagawin nila sa bahay. As a lawyer yun, no? As a daughter, iniisip ko lang kung saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila kung uwi siya ng Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns.
Kay Ma'am Elizabeth. That's what Congressman Pulong said.
Oo, may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede naman dun sa bahay nila.
Parang gawin yung public sila sa parang
Well, sana, depende yun sa mapag-usapan ni Honeylet at ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari.
Since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Walang <laughs> reconciliation.
Showbiz.
Ano lang, sabi ni Mama, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Walang problema sa... Grabe, no?
Okay.
Pinapagmamahal.
Kaya niyo ba yun, Pap?
Love ko na si ano.
Ay, ma? Wala na sigurong ano, parang friendship yung kanila.
Ma'am?
Sport. Parang sport.
Ano, ma'am?
Oh.
Sport ang tawag dyan, sport.
Ay, malay natin, baka mamaya paglabas si Tatay Digong.
Mas maganda.
Well, hindi ko na rin i-advise na magpakasal sila.
<laughs> Ikaw ang flower girl, ma'am. <laughs>
Hindi ko na i-ano yun. Hindi ko na i-advise.
Anyone else?
Hello po, VP. Andy po from GMA Integrated News. Hindi ko po naabutan yung first part ng inyong statement, ng inyong pahayag. Pero gusto ko pong tanungin kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si Senator Zubiri na witch hunt daw po yung impeachment trial sa inyo. Pero meron pong kumbaga, remark naman si Congresswoman De Lima. Ang sabi po niya, unfair daw po na sabihin witch hunt yun dahil daw yung sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala na po basehan yung pagiging witch hunt na yun?
Ayoko na lang sumali siguro sa sagutan, no, ni De Lima at ni Senator Zubiri. But matagal ko naman ang sinasabi, nakikita din naman ng tao, ng mga kababayan natin yung timelines, no, kung paano sila umabot sa impeachment at alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for the presidential election of year 20.
Mensahe ang aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan.
Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun ang
Yan na. Narinig nyo yan, ha?
That's correct.
Kailangan ng guts.
Yeah, no guts, no glory.
no guts, no glory.
Yeah.
VP, ikaw.